Mga bago na yung, may mga bago na silang mga display. Di na mabigat yung bag ko, wala nang laman. Ang cute! Ano to? Pang ice cream?
Hmm.
Freezer?
Ito, maliit. Kan. 12.
Oh my God. 19,000.
Maganda yun, oh. Maganda.
Oh, tamo, meron yung doon, no, sa, yung binili natin sa Gapo, walang free. Oh, tamo, ang ganda. 9,000 pesos.
Meron pala dito panandok eh.
Mm.
May ano to sa baba?
32,000.
Yung ilan, ano sa... Hindi.
Oo, yung ganon. Hila-hila.
Hila-hila ba?
Mm.
Hila-hila din yung 32K.
Mhm.
Ah, ano?
Wag, wait lang ah. Titingin muna tayo.
Anong oras na ba? Magtataya pa tayo?
Dahil ka, Jube.
<laughs>
Hi, guys. <laughs>
Lemon shirt eh.
Hala. Hala, uy, 4,000?
Ay, ganito ata yung binili mo. Hindi na.
Hindi, 1,500 lang yun.
Pero sulit na ito. Ano ba?
Oh, Pasko na.
Isa lang ari ito yung sa kabila.
Mm.
Ay, ganyan meron din salamin te. Ganito yung patungan mo sa TV mo, oh.
13. Ayun oh, folding bed.
Magkano yung binili mo pagtingin mo doon?
2,500. Ay, 2,2 yun.
Eh, maliit yung
12,000 oh.
Double T. Ano?
12. Ang ganda naman.
Ganda rin eh. Ganda ng double.
Ang kano yan?
Saan?
Ito magkano? 20,000 pesos. Wala sila yung upuan lang, no? Pag meron kang ano, A3.
8-3 to.
Oh, madali masirang ganyan, no? Uy, Ginoo, madami pang gagastusin. Curtains.
16.
Ah, meron pala sila o tag 800.
Na? Ano lang?
Hindi, yan. Di ba ganyan?
Ano ba yan? Ah. Oh. Ang ganda, diba? Ganyan yung sa kainan mo yung